Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Ha. Magandang hapon, ha, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa ating channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho tayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At ngayon po ay nandito po tayo sa bayan ng Basud, ano po. At syempre patuloy tayo naghahanap ng mga matutulungan. At ito nga po mga kalingap, may nakita po tayo na tatlo ho silang mga senior citizen ho sa bahay na ito. Kung nakita nyo itong aking likod ay yun nga ho ang idinadaing nila sa akin na ito pong bahay nila ay mga tumutulo na po ito, Nay. Ayun, tumutulo na raw ho ito mga ilan na ho edad ng mga nandito?
94 po si Mamay.
Ah, may 94 tapos
Tapos 69 po or 68.
Ah, ikaw po 74.
Ako po, 74.
Kayong tatlo ho dito mga senior, mga nakatira.
Opo.
Ano mga trabaho nyo dito?
Wala po.
Wala kayong trabaho. Ano nga ang pangalan niyo, Nay?
Adelina po.
Adelina.
G.
Adelina J.
G. G po.
Ah, Jelena.
J. Lina. Opo.
Ayun. Ayan po mga kalingap. At sabi nga ho ni Nana Jelena ay tatlo sila dito mga senior at yun nga ho wala sila. Paano na yung mga pang-araw-araw ninyo dito kung wala kayong mayroon naman hong nagsusupply sa inyo dito?
May ano po, pag napunta po dito yung kamag-anak namin, binibigyan din po kami, ano, kaunting halaga. Tapos po yung inaano po namin pag nagsisenyor kami.
Ayun.
Ang panggastos namin.
So yun lang ho ang talagang inaasahan ninyo sa pang-araw-araw.
Opo. Hindi na, ay yung hipag ko man po, ano, di, pag ano, binibigyan din po kami. Kaso marami naman po siyang mga apo.
Ayun. Tulad yan ay ano, yung may maraming mga tarpaulin yung mga bahay nyo, may plastic. Ah, bakit po may ano yung mga sira na po ba yan?
Dinding na lang po.
Ah, pinagpo na lang.
Pinatungan ko na lang po nga yan.
Mm. Ah, ibig nyo sabihin itong kuwan ninyo ay nababasa na ho kayo sa loob.
Sa ano.
Anay, pwede ko ba bang makita yung kuwan nyo, yung mga kasama nyo?
Sa loob po?
Opo, yung kasama nyo na.
Opo. Sige po, alika po.
Ayan po mga kalingap, pasukin ho natin para malaman natin at makita kung ano po yung.
May mga sahod po na. <laughs> Tuloy na po.
Ah, sige po, pasok.
Madilim po.
Ito po nanay namin. 94 na po siya.
Ayun.
Tapos siya po kapatid ko.
Hello po, Nay. Kumusta po?
Mahina na po yung ano pa.
Ayun. Ay,
Kumusta ka daw?
Dira si Diyos, buhay pa man.
<laughs> Sige na po, ituloy mo. Huwag mo na pong tanggalin.
Hindi naman no, ano.
Huwag mo na pong tanggalin.
Nay, ilan na po edad mo, Nay?
94.
Ay, 94 ka na. Malapit ka na po makakuha ng 100,000.
Salamat.
Sana nga po.
<laughs> Sana po, Nay, ay, sa palagay ko po, maaabot mo dahil malakas ka pa po, ano?
<laughs>
<laughs>
Awa po ng Diyos.
Ayun, si Nanay, parang masiyahin din si Nanay. Ano po? Nay, <laughs> ano po nga pangalan mo, Nay?
Masaya.
Isidra.
Isidra. Ayun. Nay, nasaan na po yung asawa mo, Nay?
Ah?
Yung asawa mo po, nasaan na?
Wala na.
Wala na po.
Patay na.
Patay na. Ilang taon na po kayong balo?
Ah?
Ilang taon na po kayong walang asawa?
Eh, ano na, matagal na.
Mga 20 na po yata.
Mula po noon, hindi na kayo nag-asawa ulit? Mula no,
Hindi ka na daan nag-agom uli.
Dahil na.
<laughs> Nay, usog-usog po doon konti, Nay.
Dahil na nag-agom.
Para hindi tayo. Ayun.
Ay, Diyos ko po. Ang bahay na.
Ah, ano po nga pangalan?
Isidra po.
Ah, Isidra. Si Nanay Isidra. Lola Isidra. Ang pero po, Nay, parang kuwan ka pa ano? Ah, hindi ka pa masyadong malakas ka pa po.
Eh, mahina na.
Mahina na din.
Oo.
Nasabi niya mahina na kasi noon po, nag-ano po siya, naglalaba pa ng ano, ng gamit niya. Ngayon di na siya naglalaba.
Ikaw naman po, Nay, anong pangalan niyo po?
Emerlinda.
Emerlinda. Ay, tatlo po kayo dito na mga senior na Mga dalaga.
Mga dalaga po.
<laughs> Ayan.
Kaya lang wala talaga.
Salamat po, nakita ka namin.
Alam mo po, Nay, siguro noon ano parang ang ganda nyo. Kahit
Ano daw, siguro daw ang ganda nyo nung bata, nung aki pa ka, ay ika.
Talaga naman.
<laughs> May picture po siya kung nagdalaga pa siya.
Opo, ano, oo. Ayan, si nanay. Oo. Kasi, ano ang mga relasyon ninyo?
Wala na.
Ano kayo,
Magkapatid po kami.
Ay, magkapatid kayo.
Nanay po namin.
Ayun, nanay.
Nanay.
<laughs> Ayun. Ibig kong sabihin, mag-iina pala po kayo, ano?
Opo.
Ayun.
Ay,
Kaya lang wala nang mga hanap buhay.
<laughs> mga ano po ito, tinabingan na lang namin. <laughs> Nasira din.
Ayan, mga wala na po kayong hanap buhay po.
Wala na po eh.
Ay, sa...
Natulo din dito. May mga sahod.
Ayan po
Nakasahod ba yan ganyan?
mga kalingap, kung nakikita nyo ho ang bahay ni Lola.
Pag naulan, ikaw.
Sila ho, tatlong mga magkakapatid na mag-iina po pala. Yung pong kwan oh, parang ang ganda rin ni Nanay nung kwan pa oh.
Ay, mas maganda po ako dyan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan po oh.
Tuwang-tuwa po ako at nakita ko kayo.
Ayan. Siguro po kuan ano, yung talagang pinagpapala po tayo sana po ano pagpalain din po tayo ano na sana ako na po yung tulay para makita kayo dito.
Opo. Opo. Opo.
Ano po?
Opo, ikaw po ang ginawang tulay ng Panginoon para magkita tayo doon.
Mm. Mm.
Papunta po ako sa ano center at magpapabipi nga po sana ako. Nakita ko kayo.
Mm.
Ay tinanong ko po kung ikaw po si Kuya Bal.
Mm.
Sabi nila, oo daw, yung pala <laughs> hindi.
Po tayo, huwag tayo makakalimot sa taas para yung mga kung may mga hinihiling man ho kayo noon ano, siguro po ito na ang pagkakataon para makita po yung kuan ninyo no, masagot yung mga kahilingan ninyo.
Opo. Ay, talaga po, wala pong iba. Kasagutan. Kahilingan. Baba.
Nay, ikaw po, ano po yung kahilingan nyo?
Ano yun?
Ano daw ang gusto mo?
Agom?
Ah, ayaw, pira ang gusto ko.
<laughs> Ah, pera na po.
<laughs> Ayaw ko ng ago.
<laughs>
Anong babakalon mo?
Di, mga gamot, pagkain.
Ayan. Nay, naggagamot na po kayo?
May maintenance.
Ah, nagme-maintenance po kayo?
Yan.
May ano baga bulong ka?
Maintenance.
Mm.
Maintenance.
Ano,
Losartan po.
Ah, losartan lang po siya. Ay, opo.
Marami po siyang ano,
Okay.
Kremil-S, Arutan.
Ulcitrin. Ay ano ba po yung Kremil S.
Mm. Ay, Kremil sa kwan po yun.
Tapos yung mga pamahid po sa ano.
Mm. Kwan lang. Ibig kong sabihin, yung sakit niya ho ay pang kwan talaga, pang matanda lang talaga.
Opo.
Tulad ng mga losartan sa dugo, sa high blood yun. Kahit bata pa umiinom ng ganon. Pero hindi naman no masyadong malala yung kwan ni nanay. Ano po?
Hindi man po, awa po ng Diyos, sa tulong po ng Diyos, ng Panginoon.
Awa ng Diyos. At saka nakita ho sa itsura niya na medyo, sana nay, sana po ano makuha niyo pa yung, sana makuha niyo pa yung 100,000.
Ay, salamat kung makakuha.
Ay, sana po. <laughs>
Ano po?
<laughs> Sana makakuha.
Ano lang po ang inuulam namin, yung mga nilaga-laga
<laughs>
Opo, yun lang ang kuha natin.
gulay. Tapos, kung may isda man po, ano, niluluto lang namin sa asin. Tapos pinanga ano lang.
Yun na lang po.
Ano po yan?
Papaayos namin itong bahay.
Opo, oo.
Ayan po, may trapal po.
Ikaw naman po, Nay, ano naman po yung kahilingan mo para sa lahat ng mga nanonood sa atin? Ano, Nay, ano naman po yung kahilingan nyo na
Pang ano po, pambili ng pagkain araw-araw.
Talaga hong kuwan, ano po?
Wala po talaga kasi kaming hanap buhay.
Parehas po kami hindi na makapaghanap buhay.
Ayan.
Gusto man maghanap buhay, hindi na po pwede magbuhat ng mabigat.
Ano po. Bakit na parang naiiyak ka na na medyo po ba na
Yan na. Hindi po, natutuwa po. Natutuwa po ako at nagkita tayo.
natutuwa ka po?
Hindi ko po akalain na magkikita tayo ngayon. Kasi iba po yung pupuntahan ko.
Ano po. Naiyak ka ho sa tuwa o
Opo. <laughs> Yun na nga po. Na tutuwa po kami at ano, na wala po akong ano, hindi ko po <laughs> masabi ko ano ang ano ko sa katuwaan na nagkita tayo.
Palikudan ko.
Ayan. Ayan po mga kalingap, ano po kung makikita nyo at itong mga kuwan ni nanay.
<laughs> Ang CR namin walang ano. <laughs> Yan po.
Opo. Ayan po, pwede po makita yung sabi ninyo na kung ano yung
Tapos yan, ay, ano yan po, oh.
ayan po mga kalingap, medyo tingnan nga ho natin ang mga kuwan.
Pasensya na po, ano, ayan o, nilagyan lang namin ng trapal.
Ayun na, wala pong problema. Ay mga trapal na ho yung kwan yan.
Opo, kasi natulo.
Yung bubong niya trapal na.
Opo. Mga ano lang po yan, paggawa ng, pag may ano po,
Ano talagang nagkoko na po ano.
ito po, bigay din yan sa amin ng ano. Lagyan lang namin ng mga, ano na po yung mga, ito oh, mga sira.
Ayan po mga kalingap. Kung nakita nyo ho itong mga kuwan nila ay mga paikot po, mga tarpaulin na po ano. Mga <clears throat> tela na lang po itong mga paikot po sa kanilang bahay.
Opo, mga bigay din po ito.
At yun po ang mga hinihiling nila ano na sana matulungan po sila sa ganit sa
Kayo na po ang mag-ano kung anong maitutulong nyo sa amin.
<coughs> kanilang kalagayan. Ano po?
Ito po, nagiba na. <laughs> Nagiba na yan, di namin maiano. Tapos binigyan kami ng hipag ko ng ito, mga pangtabing.
Ayan. Alam nyo mga kalingap, ano, kapag babae ho kasi ang mga nakatira, kahit ho giba-giba yan, kapag nilagyan nila ng mga design, gaganda rin ho yan.
Oo, na.
Kaya ito ang nangyari sa kanila.
Ito natulog.
Nilagyan ho nila ng design para gumanda rin ho yung kanilang loob kahit papano po.
<laughs> Kahit papaano.
Pero may tulo pa rin ho, ayan.
Iyan po, pa-birthday ang kay Mama, yero na yan.
Ayan po ang lutuan nila mga kalingap.
Nag-birthday po siya noong May. The birthday sa kanya yung binubong dyan, yung ginawa niya.
Ay, nag-birthday po siya ng pang
No, 94.
94. Ano po yung kwan niya?
Ang edad niya.
Anong buwan siya nagbe-birthday?
May 15 po.
May, ayun. Kaya sana na, sana po magkwan po ano, sana.
Sana daw umabot ka pa ng mahigit 100.
Opo, sana. <laughs>
Salamat kung umabot.
Mm.
<laughs>
Pasalamat po namin sa Panginoon kasi hindi siya nagagatas.
Opo.
Ano lang, basta may biskwit lang po siya, kaya lang mahal yung biskwit niya.
Mm.
Yung 10 ano, 10 piraso, 3 araw lang, minsan dalawa, kalahati.
Ayun.
Yung ano po baga Bravo.
Opo.
Ayaw niya po ng ibang ano.
So ngayon po, Nay, ano, wala po akong maibibigay sa inyo at ito po ay mabibigyan ko rin ho kayo ng sa abot lang ho ng ating makakaya sa ngayon ho, ano, para pang kuwan lang ninyo kasi oh, talagang wala na yung may binilihan ko, may tinulungan ho kasi ako ano, ubos na yung, iiwan ko na lang tong 50 sa akin.
Opo. Opo. Opo.
<laughs>
Ay, baka wala ka naman pong ano.
Hindi, okay lang ho ako, Nay. Ayan ho, tanggapin nyo muna.
Kay Mamay po.
Nay, tanggapin nyo muna ay, ano yan oh.
Salamat
Salamat po.
Kuwan po ano, pasensya na muna po
po.
Maraming salamat.
sa ngayon. At kita nyo naman ubos na yung <laughs> kuwan ko.
Agos. Baka po maano ka ng gasolina.
Hindi po, wala ako nakakakuano ako, no, pwede po tayo makapag ako po malakas pa ano, kaya okay lang po ano.
Ano po, mag-iwan po kayo ng pangalan niya sa amin para
Marios Vlog po, Marios Vlog. Ito po ang pwede ninyong mapanood itong sa YouTube, Marios Vlog. Mario po.
Mario. May ballpen kami.
Marios Vlog.
Opo, Marios Vlog.
Ayan o.
Kasi ano po, pag nag-ano kami, sasama po namin kayo sa panalangin.
Ay, salamat po.
Ah, po, kasi ano, gusto ko rin maghanap buhay. Hindi na po pwede mag, ano, ng mabibigat-bigat.
Po ano.
Hindi na nga po makapag-igib ng, ano, maliit lang na balde lang.
Sana po
Balde-balde lang.
ano makarating dito yung mga kon ano po, mga kasamahan ko, lalong-lalo na si Kuya Bal. Sana po matulungan po kayo ano.
Opo. May ano po kayo, cellphone number?
Ang meron po. Ayun po mga kalingap, nakita naman ho natin ano yung loob nila Lola at yung mag-iina, naikot ho natin yung kanilang bahay. At yun nga po, yun po ang kailangan nilang Humingi ho sila ng tulong para malagyan man lang ho ng dingding itong sa kanilang mga tinitirhan. At unang-una po mga kalingap, lahat po sila mga senior, 94 years old, tapos 74, 69.
Opo, 74, 69.
Yun po ang kanilang mga, lahat po sila dito, mga tatlong Maria ho sila dito na magkakasama po na wala naman po silang hanap buhay, kundi ho umasa sa kanilang mga kamag-anak o kung sino man po yung mga tumutulong sa kanila, ay gano'n na lang po sa pang-araw-araw. Kaya ho kung wala, talagang tiis na lang ho sila at kung ano na lang ho yung dumating para sa kanila. Kaya ho sa lahat ng mga nanonood po nitong ating video, sana po matulungan natin po sila ano. At kung gusto po ninyong tumulong sa kanila na pwede nyo gamitin ang aking GCash na may number 0966 4089 206. Yan po ang aking GCash para po makarating po sa kanila yung inyong itutulong. Ano po mga kalingap? Ayan po, marami pong salamat.
Maraming maraming po salamat sa inyong lahat na mga tumutulong sa mga mahihirap at ginawa po kayo na ano ng Panginoon, tulay para makatulong sa mga nangangailangan.
Ayan. Ayan.
Salamat po ng maraming marami.
Ayan po, Nay, ano, marami din po salamat at nagkita tayo.
Opo.
O, sige po, Nay.
Salamat po.
Sige po. Ayan. Ayan po mga kalingap, siyempre po huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, ang inyong lingkod po, Marios Vlog. Sana palagi ho natin suportahan para marami pa po tayong makita at matulungan ng mga nangangailangan na tulad po nila. Ayan po. Salamat.